Ate, ano yan?
Pasalubong galing sa ibang bansa.
Pasalubong. Sino po nagbigay? Ah, Whitney family po, di ba?
Whitney family para kay Zia and family.
Wow. Wow, thank you po, Whitney family.
Zia, Zia! Zia, oh!
Wow, may chocolate.
Wow!
Get mo na, get mo na.
Wow!
What will you say?
Thank you.
Chocolate! Thank you po, Whitney family, Mommy, Tito.
Thank you, Mommy. Thank you, Mommy.
At ito naman kay
Thank you po.
Chocolate, ah.
Ninang Ama. Pang diabetes nyo.
Oh.
Pang diabetes nyo. Gusto mo yung spell ng diabetes, be? Diabetes nyo.
Ay, taray, may naka-note pa talaga pang diabetes.
Kaya nga eh. Ah, may suklay, may medyo si Amang.
Taray.
Ah, di ba? Tapos may mahabang Toblerone.
Oh, ang bait naman. Inang, anong masasabi mo?
Ay. Um,
Thank you, madam.
Mm, thank you daw po.
thank you.
Po.
Meron pa tayong kay Zuri pagka padalahin na lang natin sa ano kanila sa Isabela.
Ay. Opo, hindi po kasi naka-join sila Zuri dahil meron ng trabaho ang mami.
Naka-join. Kanyang mami. At ito ay kay Zoe and family, kay Kabagis.
Kabagis.
Yan, pag, mamaya, pagdating nila.
Oh. Si ano sasabihin mo?
Bye.
Thank you, Mommy.
Thank you, mommy. Oh, Whitney family, from Whitney family. Ang bait-bait naman po nila.
Thank you so much po.
Meron silang mga binigay sa amin. Pati laruan, di ba, te?
Oo. Ano?
Open na namin.
Open na, open na.
O- Open na po namin.
Open na.
Thank you po.
Thank you po sa nagbigay.
Oh.
Natura and... Oh, Zia, Zia, oh.
Salamat po sa blessing.
Oh, Zia, chocolate!
Look, look.
Wow! Very good. Ay, gusto mong chocolate? Ay, chocolate. Thank you po.
Salamat po sa mga chocolates.
Gia, oh.
Wow! Ay, kunak manin katuro.
Wow! Kunak kumanin katuro.
may, may note. Kunak manin katuro.
Gia, oh.
Si Katuro nandoon ata kumakain.
Katuro. Katu Nasa labas, oo.
Asim.
Hmm, kunak manin.
Ay, ano, sarap.
Ay, hala, ito na naman.
Ayan, ayan, na maganda.
Ipapil mo, kat kano. Sabi niya. Ka- Katuro, i-vlog mo ah, no kayat mo, ha.
Ipapil mo kano. Mo, ah, mo, ha, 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 ha.
Grabe lahat yata ng pagkain may note.
May twinkles, oo.
Taray.
Ano to?
Oh, titignan pa natin kung baka may mga note pa yung ibang ano.
Big beer oh.
Ay, ito. Uy, KitKat.
Ayan, may note pa, may tu katura.
Katuro. Ay, Katura, KitKat.
Katura KitKat haba, oh.
Mm, ilaban ko yung KitKat ko. Mm.
Maoto, oh.
Asan na? Ay, wala na. Hindi ko na,
Ayan na,
Wala tong note.
wala nang ibang ano.
oh.
Thank you po sa ang
Wala tong note.
Thank you.
dami-dami niyo pong binigay.
Ay, ito parang belt, ah. Belt sa haba. Yan ang pinakamasarap na chocolate dito sa ano, Maynila.
Yun. Thank you.
Ay, si Ama!
Ama, anong masasabi mo po?
Ma, can I eat?
May
Nagbigay po ang
Oh.
medyas si Ama.
Whitney family.
Medyas from Whitney family.
Yes. Thank you, thank you, uh, the Christmas.
Tapos may pang-diabetes na
Merry Christmas.
Oy, pang diabetes.
chocolate. Diabetes, sa chocolate, gamot.
Hindi, gamot ng diabetes yan. Hindi, hindi, hindi pang diabetes.
Ma.
Amang, anong masasabi mo sa nagbigay? Sa Whitney family po.
Ika, agyaman kami anak ko ti kwa. Ti Christmas nga nasapa.
Ayun, tama. Thank you po. God bless.